Masarap kasing magtambay, mga guys, pag maaliwalas ba, malinis yung paligid mo, automatic, tapos mahangin, kasama mo yung mga alaga mo, tingnan-tingnan mo, aw sigurado kahit mag-isa ka lang, mga guys, masaya ka na niyan. Yo, what's up? Ngayong araw nga pala, mga guys, i-check natin yung mga halaman natin na okra. Okra nga pala ito, mga guys, para hindi na tayo magbili ng okra. Mahal kasi ng okra ngayon dito sa palengke, mga guys, kaya magtanim lang tayo para sure ball. Kaso kinakaka naman ng mga alaga nating manok, mga guys, pero okay lang, ganun talaga. Dito naman sa bandang part na to, mga guys, ito sa tambayan ko, ito naman yung linisan natin para goods. Dito kasi ako lagi nagatambay, mga guys, pag mga hapon kasi maganda yung sunset dito, mga guys. Bago pala linisan dyan, mga guys, magbaid muna tayo ng guna natin. Guna talaga ha. Ewan ko kung ano tawag yan sa Tagalog, guys, basta yun na yun ah. Gabaid-baid nga pala ako dyan para magtalim, para goods yung pagputol-putol natin sa bandang part pala dito, guys. Ito na, inumpisahan ko na yung putulin, pinagtumba ko lang dyan kasi nga mahirap yan kasi nagadikit-dikit yung ano niya, kaya bahala na yan, bakbakan natin yan para matapos. Oh, madali lang to matapos, guys, fast forward lang natin. At ito na nga pala, guys, nangatumba na yan. Ito yung kambing ko, guys, oh, nakakulit si kasama-sama, pero nagakain yan sila dito, pero okay yan kasi nagakain sila, mabusog lang yan sila. Dito nga pala yung tambayan ko, mga guys, dito ako nagatambay lagi pag tuwing hapon, kaya maganda dito, kaya nilinisan ko. Habang malinis to, mga guys, taniman ko din ito ng okra para goods dito mga guys ba. Grabe kasi dito kahangin, mga guys, pag hapon, kaya habang nagatambay ka dito pag nagakape-kape, automatic tingin-tingin ka din sa mga tanim mo na okra, aw goods na yan. Ganito lang kasimple yung buhay namin dito sa probinsya, mga guys. Ito nga pala, mga guys, yung dati nakaraan sa unang video ko, mga guys, yung unang dating ko dito, yan yung sinigulyas, mga guys, kasi malapit naman ng bunga ng sinigulyas ngayon, linisan din natin yan para goods. Grabe na kasi kasukal dito, mga guys. Dati kasi malinis to dito, kaya sarap ditong tambayan. Ngayon kasi hindi na, kasi matagal na akong di nakauwi dito eh. Ngayon linisan na natin kasi dito na naman yung tambayan natin, mga guys. Masarap ditong tambayan pag hapon. Masarap kasing magtambay, mga guys, pag maaliwalas ba, malinis yung paligid mo, automatic, tapos mahangin, kasama mo yung mga alaga mo, tingnan-tingnan mo, aw sigurado kahit mag-isa ka lang, mga guys, masaya ka na niyan. Makita mo yung mga alaga mo. Sa bandang part pala ito, mga guys, linisan ko na yan. Tinatanggal ko na yung mga kahoy para patuyuin ko, mga guys. Tapos pagtapos yan magtuyo, mga guys, aw sunugin ko na yan para gawin ko ng kaingin ito, mga guys. Taniman ko to ng ano, mga guys ba, taniman ko ng okra. Ano kaya itong nakita ko to, mga guys? O comment nyo nga, mga guys, kung ano to, mga guys, makakain kaya to. Dami kasi naghahanap nito dati ng mga ganito, yung ulam daw to nila. Ewan ko lang ba kung ito ba yun. Sa ilalim kasi ito ng pinangputol ko kanina, mga guys. Comment nyo nga, mga guys, kung ano to.